Tayo na kate, ano pinaggagawa mo sa sarili mo? Ah! Ano pinaggagawa nito sa sarili nito? Bilis, te, asan ka na isama?
Huwag mo ko isama! Huwag mo ako isama, Luka! Magkita tayo dyan.
Tayo na kasi, sumasakit tiyan ko sa'yo.
Video na! Video!
Ay, ito tayo pa nakainom nito.
Video!
Ay, hindi ko na
Sana, nasaan na? Nasaan na?
Taig mo pa nakainom, hindi kaya yung char. Hindi kaya yung char.
Sabihin ni Lito, baka nakakain yan si Cristy ng Korean bag. Hindi ako makapaniwala.
Na gano'n pala ikaw yun.
Sana.
Hindi pala. Ay, pagbibidyo ko kayo.
Hindi, ayoko na.
Ay, sige pa, sige pa.
Huwag mo dalhin.
Yung bra mo.
Ate! Ah!
Aray ko, ang sakit na siya.
Apat ang suso!
Taig pa nito nakainom.
Hala?
Ano,
Ano, ano, ate, ano nangyari sa'yo?
Yan yata ang ano epekto ng sobrang puyat na hindi natutulog.
Hala, baka sabihin ni Lito, ganyan pala si Cristy. Akala ko seryoso yan.
Ako, ang sakit ng tiyan ko. Alang iya ka, te.
Baka mamaya ikaw na yung
Sana, sana.
Baka epekto to na ano eh.
Pati ako dinamay mo eh.
Hindi, kasi Nutella.
Hindi.
Naku, na-hyper na naman ako. Sige na. Tingin.
Ano, gusto mo makita yung